Jhong, kamusta? Parang mabait ka yata rito ngayon sa palabas na to.
Oo, grabe talagang medyo mahirap i-motivate dahil nasanay tayo sa kontrabida, pero siyempre lahat naman ng bagay na pag-aaralan. So, and nagawa ko rin naman yung mga mababait na role sa Maalaala Mo Kaya ilang beses na rin. Kaya yung adjustment, hindi naman ganun kalaki.
Anong different nitong teleserye na to sa ibang teleserye yung ginawa mo? Aside sa mabait ka, of course.
Well, unang-una, fantasy, and talagang yung pagka-fantasy niya eh, parang napapanood na rin natin talaga sa Amerika o sa ibang bansa na 3D na yung mga hayop, no, na parang mga tao na kung magsalita.
Mm.
And masasabi ko na punong-puno to ng pagmamahal dahil pamilya yung pinag-uusapan natin dito eh. Kung paano maging intact yung pamilya na kailangan mo alagaan yung pamilya mo kahit na anumang panganib, kailangan mo silang punta, kailangan mo sila iligtas. At pagmamahal sa kaibigan at pagmamahal sa mga alagang hayop dahil may mga kabayo kami rito. Punong-puno ng action but because of Senator Lito Lapid, siyempre kailangan yung comeback niya astig eh.
Mm.
Kaya kailangan natin lagyan ng action and of course mga kabayo rin. At punong-puno ng hiwaga dahil nga hiwaga dahil may mga powers na yung mga kabayo rito and pati yung mga villain natin na sila Jake Rojas meron ng power.
Mm.
So, andun na lahat eh. Andun na lahat.
Ikaw din ba may action, talagang lalabas yung action, pagiging action star mo rito?
Meron talagang oo, nag-aral kami mga kabayo, nag-aral kami kasi mga genetic kami rito. So, kailangan natin gumamit ng kabayo, kailangan natin mag-ensayo eh. Talaga, halos muntik na rin talaga ako madisgrasya, ma-Christopher Reeve ako dun sa kabayo dahil may time na
Ah, talaga? Oo. So talagang may kabayan, sinasakyan niya talaga.
at yung mga kabayo na yung mga kabayo dito Lapid na pangarera.
Eh. Ah, talaga.
So, mabibilis siya. So, may time na talaga hindi ko siya mapreno at babangga na ako. Kailangan ko nang tumalon kahit na mabilis tumakbo. At thank God, tayo yung
How was working with Senator? First time, di ba?
first time.
Oo.
Sobrang, sobrang saya. Sobrang dream come true.
A dream come true ba yan sa'yo?
Kasi I'm 36 years old and naabutan ko yung mga pelikula niya dati. Mga Leon Guerrero, na bata pa ako, mga Ben Tumbling. Gustong-gusto ko talaga yung Ben Tumbling na lumalabas siya sa bahay na umiikot si Misirko. Actually, isa sa mga motivation ko para matuto ako mag-tumbling. Para mapursige ako mag-tumbling talaga.
How was working naman with yung bagong child star natin, si JB? As anak mo pa, di ba?
Oo,
Hindi ka ba nahirapan? I mean, yung kasi bago, kailangan mong turuan, kailangan mo i-motivate, parang gano'n.
yun ang naitutulong ng workshop. Sobrang laki ng tulong ng workshop, lalo na sa mga bata kasi nawawala minsan yung, at least nakaka-focus sila. Nawawala muna yung sinasa isang tabi muna nila yung mga yung kukulitan, yung laro. So, yung workshop talagang malaking bagay doon. And during the shooting ng Little Champ, talagang kailangan alalayan. Kasi nga bago and at least mabait naman yung bata at na ano siya, ina-accept niya yung mga payo namin, yung mga tinuturo namin.
Mm. Mm.
So, at least masaya ano. Mahirap pero pag na-achieve naman, masarap.
Pero kinakikitaan mo ba ng potential tong bata na to na parang sa'yo dyan na talagang sisikat, parang gano'n?
Oo, kasi unang-una, bibo.
Pangalawa, mabait na bata. And pangatlo, natural actor.
Mm.
Natural actor.
Tapos, sasabi niyo, isa sa naiiba rito sa fantaserye na to, yung pakikipag-usap sa kabayo, na hindi ba kayo nahirapan?
Yes.
Kasi parang it's a 3D, di ba? Parang wala pa yung ka-eksena na mismo, parang gano'n.
Actually ako, kinakausap ko yung kabayo pero syempre hindi naman ako sinasagot dahil hindi ko naman alam na nagsasalita sila.
<laughs> Yes.
Ang nakakarinig lang talaga ay yung bata. So mas mahirap sa bata yun dahil unang-una, kailangan niya ring paamuhin ng kabayo sa kanya para hindi siya matakot. And kausapin mo yung hayop na nagsasalita, medyo kailangan ng motivation yun, kailangan ng practice yun, kailangan ng rehearsal yun, di ba? Kasi unang-una yung kabayo minsan malikot. So, ano naman, nagagawa naman ng paraan. Yun na yung sinasabi na effects, yun na yung doon na gumagana yung magic ng effects.
Mm.